Makikisakay muna ako sa mga jeep. Mga jeep.
Pamasahe mo bang pwede?
Doon daw.
Ginagawa mo?
Hello mga G! Another day, another blessing mga G. For today's video mga G, December 12, 2024, appointment ko ngayon sa DFA mga G. Dahil first time kong kukuha ng passport ngayon mga G, umaga ako nagising mga G. Sa sobrang excited ko mga G, 1 PM pa lang yung schedule ko, 5 AM na ako nagising mga G. Naging daily routine ko na pala to mga G. Yung pagkagising ko ng umaga, magliligpit ako ng higaan ko mga G. At ang importante mga G, pagkagising natin umaga, magpapasalamat tayo kay God G. Siyempre mga G, wag natin kakalimutan mag-exercise sa umaga mga G. Kahit pangit tayo sa mukha, pogi tayo sa katawan mga G. Ipon ba? At ito pala yung iniinom natin every morning mga G, maligamgam na tubig. At yung sikreto natin, pampalakas sa lulo. Ito pala yung favorite place ko sa CR mga G. Dito ako nare-relax mga G. Every morning to mga G, lagi ako nasa CR mga G. At pagkatapos nga nag-CR mga G, pumunta na ako sa poso para mag-igib mga G. Wala kasi kaming gripo mga G. Araw-araw ako nag-iigib mga G. Mabilisan lang ligo lang mga G para makapag-almusal na rin mga G. Hindi muna ako naligo dyan mga G. Magluluto muna ako ng pritong itlog at isisinangag ko yung kanin mga G. Ganyan talaga ang panahon G. Dati nagtitinda ng itlog, ngayon bumibili na mga G. Kung wala ka man pera ngayon G, darating ang panahon magkakapera ka rin mga G. Tiwala lang G. Kung marami ka man pera ngayon G, pag-ingatan mo na yan G. Mahirap walang pera ngayon sa panahon ngayon mga G. Pera na ang basehan ng mga tao ngayon mga G. Kain tayo mga G. Mabilisan lang na kain to mga G. Mas magandang makarating ako ng maaga sa DFA mga G kaysa sa malate ako mga G. Nakaligo na nga ako G at chinecheck ko na lang yung dadalhin ko. Baka may makalimutan pa ako. Mahirap na G. Fast forward mga G, pasakay na pala ako ng jeep. Magko-commute lang ako papuntang DFA, SM Clark mga G. Hindi na pala ako nag-outfit check dyan mga G. Face check na lang tayo mga G. Time check mga G, 10 AM na, nakarating ako dito sa SM Clark. 1 PM pa lang yung schedule ko sa appointment mga G, pero mas okay na to kaysa sa late. At nakapasok na pala ako sa DFA mga G. Bawal pala mag-video-video dito mga G sa DFA. Regular lane pala tayo mga G. Hintayin ko na lang matawag yung 3141 mga G. Habang hinintay ko yung matawag yung number ko mga G, napapaisip na ako mga G kasi isang valid ID lang yung meron ako mga G. At tinawag na nga yung pangalan ko G sa counter 3. Okay naman yung ID ko mga G, nagka-problema lang ako sa PSA mga G. Etong nangyari mga G. Na-tampered ko kasi yung PSA ko mga G, bawal pala yun mga G. Kaya pinakuha ko ng bagong PSA mga G.
Kukuha tayo ng bagong birth certificate, sir. Di natin magagamit to.
At napunta nga ako dito sa SM San Fernando mga G, kahit na konti lang yung pamasahe ko G, nagsapalaran ako mga G. Nira-rush ko kasi yung passport ko G, January na kasi yung EPS registration mga G. At nakakuha na nga tayo ng PSA mga G, yung problema lang wala na tayong pamasahe mga G. Ang hirap ng ganito mga G, naghiram lang ako ng pamasahe kong 300 para makarating sa SM Clark mga G. Pero nagkamali ako sa PSA ko, another 150 naman para sa PSA mga G. Nagsapalaran ako, pumunta ako sa San Fernando mga G. Inisip ko na lang G, makikisakay na lang ako sa mga jeepney driver mga G. Chinat ko na rin yung mga maaasahan kong tao para i-GCash nila ako G. Mahaba ba yung linakad ko mga G, kaya nagpahinga muna ako dito sa jeep na to mga G. At nakita ko nga si Kuya mga G. Makikiusap lang sana ako kay Kuya makikisakay, kaya lang hindi pa siya on the ball. At binidyo ko nga siya, binigyan niya ako ng 40 pesos. Hindi ko na sana i-upload tong video ito mga G. Kaya lang gagawin kong inspirasyon to mga G, lalong lalo na si Kuya. Nakakahiya man tong ginawa ko mga G. Sinabi ko ng totoo kaysa sa mag 1, 2, 3 ako mga G.
<laughs> Hindi pa sapat yung 40 pesos, G, para makauwi sa Bamban, G, kaya chinat ko yung mga barkada ko, G. Big shoutout nga pala kay paring Jefferson Abalos at kay paring Emerson David na nag-send ng GCash para sa akin para makauwi ako at makakain, mga G. Maraming salamat sa inyo, mga G, lalong-lalo na kay Kuya. At ginabi na nga tayo, G, nakarating na tayo dito sa Bamban, mga G. Mga G, sa mga kukuha ng passport dyan, maging aral na sana itong pagkakamali ko sa inyo. Mga G, hindi naman sa nagpapaawa ako dito sa video ito, mga G. Gusto ko lang paalala sa inyo, G, kahit anumang bigat or problema dumating sa buhay natin, G, may mga tao pa rin handang tumulong sa atin, mga G. Dito ko na pala tatapusin tong video ito, G. Sana may napulot kayo at natutunan kayo sa kwento ko. Mga G, kung nagustuhan nyo pala itong kwento ko, pag-like and follow naman yung Mr. G. Salamat, mga G. Ako nga pala si Mr. G, lagi kong sinasabi, never ever quit, mga G. Salamat. Bye-bye.